Magandang umaga, narito na ang PTV Balita Ngayon. Makakaranas ng water service interruptions ang ilang lugar sa Las Piñas, Parañaque at Quezon City sa susunod na linggo dahil sa isasagawang maintenance. Base sa anunsyo ng Manila Water, maapektuhan ang Barangay Almanza 1, CAA, Manuyo 2 at Pulang Lupa 2 sa Las Piñas mula alas 6 ng gabi sa May 12 hanggang alas 6 ng umaga sa May 13. Mawawalan pa rin ng tubig sa Barangay Almanza 1 mula alas 10 ng gabi sa May 14 hanggang alas 4 ng madaling araw sa May 15. Sa araw ding yan at sa parehong mga oras, mararanasan ang water interruption sa BF Homes sa Parañaque. Sa Quezon City naman, magsasagawa ng pressure test sa Barangay Pag-ibig sa Nayon mula alas 10 ng gabi sa May 13 hanggang alas 6 ng umaga sa May 14. Sa Barangay Sauyo naman mula alas 10 ng gabi sa May 14 hanggang alas 6 ng umaga sa May 15. Mula alas 10 ng gabi sa May 15 hanggang alas 6 ng umaga sa May 16. Mararanasan ang water service interruption sa Barangay Santa Teresita at sa parehong mga oras sa pagitan ng May 16 at 17. Mawawalan ng tubig sa Barangay Apolonio Samson at Talipapa mula alas 10 ng gabi sa May 17 hanggang alas 6 ng umaga sa May 18. Maapektuhan pa rin ang Barangay Talipapa kasama ang Bagbag. Sa May 18 hanggang 19 sa parehong oras, walang tubig naman sa Barangay Sangandaan, ganoon din sa Talipapa at Sauyo mula May 19 hanggang 20. Pinapayuhan naman ang mga apektadong residente na mag-imbak ng tubig sa mga nabanggit na araw. Samantala, isasara naman ang ilang lanes sa North Luzon Expressway at Subic Clark Tarlac Expressway para sa isasagawa ring maintenance activities mula May 13 hanggang 19 o halos isang linggo. Sa NLEX, apektado ang Bocaue Northbound Lane 4 at Tambubong Southbound Entry mula May 13 bukas hanggang May 15. Sa May Harbor Link Interchange southbound at northbound ramp naman ang isasara mula May 14 hanggang 16. Sa Lane 3 naman ang Bocaue northbound pa rin mula May 15 hanggang 16 at May 16 hanggang 17. Apektado rin ang Santa Rita Interchange northbound at southbound entry mula May 18 hanggang 19 Sabado. Sa SCTEX naman, sarado ang inbound lane ng Porac Interchange mula May 13 hanggang 14, habang ang outbound lane naman mula May 13 hanggang 16. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!